So magtitinula ako ngayon guys, tinulang native na manok. Ayan. Gusto humigop ni mama ng sabaw, so lulutuan ko siya ng tinolang manok native ito guys. May itlog pa oh. Lagyan ko siya ng sibuyas. Bago pakukuluan, lagyan ko ng paminta at kaunting asin. Siyempre hindi makukumpleto ang tinola kung walang papaya. Kukuha ako ng papaya doon sa aking tanim. Lagyan ko siya ng paminta. Durog na durog yung paminta namin. Walang iba, kaya okay na yan. Salt! And then, pakukuluan ko siya. So, ito yung natira kong tanglad. Babawasan ko siya. So, may naabutan pa naman akong tanglad. Kala ko talaga ubos lahat. O, diba? May natira pa, inilagay ko sa paso. Lalagyan ko siya ng tanglad. Finally, matitikman ko na yung tanim kong papaya. Pag alis ko dito sa Pilipinas, maliit pa to. Kuha tayo ng isa itong, itong maliit na to sana. Oh. Maliit lang. Yan. Pwede na yan. Tatanggalin ko itong maliit. Marami na naman siyang bunga. So, ayan, ready na yung papaya. So, kunting papaya lang para naman ang mangyayari kapag maraming papaya, parang tinulang papaya na lang talaga, char. So, kaunti lang yung ating manok. Isang ano lang yun, isang manok lang ating titinulahin. Para makahigop lang talaga yung mama ko ng sabaw. Siya ang importante sa lahat, char. Ito nang imikos-mikos. Buti na lang nakakuha din ako ng luya doon sa aking tanim. May naabutan pa talaga ang person. Nakala ko mga nangamatay na siya. Para ma-mix yung asin na nilagay ko, magkaroon ng lasa yung manok. So ganito ako magtinola kapag Bisaya style. Pinapakuluan, hindi na ginigisa ba. Direct na siya. So ang taba ng manok kasi naglalangis-langis. Takpan muna natin siya hanggang sa tumuyo ng kaunti. So lalagyan ko na siya ng hot water at nagmamadali ako para mabilis. Dapat mabilis lang ang luto na ito. And then, pakukuluin ko siya ulit. Kulo-kulo na siya. Tingnan ko kung malambot na yung laman.
So, hindi pa siya malambot. Nilagyan ko siya ng tinidor. Ayan. Takpan ko muna siya ulit. So, meron akong na-harvest na kalamyas ng isang araw guys. Hihiwain ko siya while nag-antay ako sa aking nilulutong tinolang manok. So, nagpapalambot na lang ako sa manok, no? So, ayan, tapos ko na siyang hiwain. Ibibilad ko siya dahil malakas ang araw ngayon. Sobrang init sa labas. For sure, matutuyo yan. So, no need na bumili sa palengke ng kalamyas. Lalagay ko na ang tanglad, tsaka papaya. Luto na yung manok. Lulubog lang natin siya. And then, takpan. So, mag-aantay na lang tayo ng ilang minuto lang. Hmm, sobrang bango na niya. Hindi natin lalabugin yung papaya kasi mangangamoy bahog ng baboy yan, char. Siyempre, titikman ko muna siya, no? Nakalimutan ko siyang tikman, guys. Ito talaga yung exciting part, tikiman, char. Ah, sarap talaga ng native. For sure, masasarapan si Mother Earth nito. Isa pa nga. <laughs> Ah, yummy. So, thank you for watching, guys. See you on my next video. Ayan, maluto na yung iyong sabaw, no? Na nire-request. Basta ang ating nanay mag-request. Pagbigyan natin kasi minsan lang yan, no? Kung ano yung ikakasaya nila, ibigay natin kung pwede naman nating ibigay, char. <laughs> Ang daldal ko eh. Ilalagay ko muna sa kaldero at ipapadala ko doon sa kabilang bahay. Basta ang masasabi ko lang sa'yo, Carlos Yulo, char. Love your mother no matter what happened. Charot lang. Nagsawsaw ang person. <laughs> Heaven. Siyempre, piliin natin yung legs. Lagay natin sa kaserola. Papadala natin sa kabila.
Nahirapan ako mga guys, ang aking singot nag-agay-ay na. So ibubo natin yung sabaw para makahigop yung mama ko ng sabaw. Parang kaso kasi siya. So that's it. Ayan. Ready to deliver. Char. Wait sa imong parcel, mother. Simple tinola but cook with love. Char. Ayan, dadalhin na ni Ethan dyan, ma. Ayan, makahigop ka na ng sabaw. Bye guys, thank you for watching. See you on my next video. God bless you all.